ko na ang paggamit niya sa mga party nagara ah? na garapalan naghakain ng droga. Bilang mamalaki pa ng mag-asawang, kayang-kaya nila ang microdosing ng cocaine. At ihatiin daw para atat na beses sa isang araw. Hindi mabibisto. Ang pampapadoktor, pinalabas nila ang pag-stem cell. Nagpapalit daw ng dugo. nagpapa blood transfusion kayang-kaya raw. Hindi ko maintindihan ang pinagsasabi. Yo, what's up sa inyo mo, bossing? This is Boss Liway. Ayan, panibagong araw, panibagong fake news na naman mga bossing ko. So for today nga pala bossing ko, bali magre-reaction video tayo Wang Subukan. Pero bago ang lahat mga bossing, eh, kung hindi pa ka nakasubscribe sa ating YouTube channel, subscribe lang kayo mga bossing, click lamang yan sa gilid para sa more update nating mga videos. So bali ang topic natin ngayon mga bossing ay walang iba kundi dito sa ibinan niya. Senator Amy Marcos na kapatid ni Bongbong Marcos na kung saan mga boss, na kung saan di umano Siniwalat ni Amy Marcos ang pagtodroga ng kanyang kapatid na si BBM at, at itong asawa niya. Huh? Grabe mga bossing, yung nabuking. Binibuking niya, <laughs> ilalatan niya na kamo mga katotohanan. So, panawarin na nga natin mga bossing. Let's go. Lahat mga mahal na kapatid! Ka-Israel! ka-Bien, ka-Earth, ka-Arnel, lahat ng ating minamahal na kapatid. Higit sa lahat ang classmates ko mula Congress hanggang Senado. Senador Manong Dante Marcoleta. Napakahirap po ang pumunta tumayo at magsalita sa inyong harapan. Pero noon pa alam kong walang madali kapag ikaw ay Marcos. Nanginginig ako at ang aking boses. Hindi dahil ako'y natatakot sa inyo, kundi dahil nalulungkot po ako. Ipagpaumanhin ninyo kung sa gitna ng pagsasalita ko, ako'y hihinto, hihinga, dahil sa bigat ng aking kalooban. Pero hindi yan ang dapat kong ihingi ng paumanhin. Hindi yan ang kasalanan ko sa bayan na dapat ihingi ko ng tawad. Narito po ako dahil sa tawag ng Iglesia ni Cristo para sa transparency, accountability, at justisya. At dahil sa tawag ng sarili kong konsensya, bilang senador, bilang kapatid, bilang Pilipino. Bata pa kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Nagkukuho lang, mapabasa naman ng lahat ang mga ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagdadrag siya. Oy. Oh, Biro yun mga bossing eh, no? Binuking na kamo ng kanyang kapatid na si Amy Marcos itong kapatid niya si BBM. Ating pangulo ng bansa ngayon. Kung saan eh, gumagamit niya ng droga. Ano ba yan? Go Amy yan. siwalat Walat may mga katarantaduan na ginagawa ng iyong kapatid at ang kanyang kasawa. pamilya. Seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gomba, ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Yeah. Namuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang Kinumbinsi ko pa si Bongbong. -bong. Pakasalan mo na si Lisa. isip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Oo, magandang halay. Parehas pala siyang mag-asawa. Aray mo, aray mo. Naging kupernatos siya ng Ilocos. Alam ng mga tao doon na halos hindi siya pumapasok tuwing kukumprontahin ko, ko siya, ay nagsasabi siyang magbabago na siya, aalisin na niya ang bisyo. Hanggang sa may nagsumbong na naman sa akin na sa pagdising pa lang sa umaga, kasabay ng almusal, mariwana pala. Hooray! sila. Lahat sila nagiinuman at gumagamit ng cocaine. Kasama ng asawa at barkada. Tulad ng ama ko, ko ang mga barkada niya. Ang nasirang si Bong Daza, si Edwin Cruz, Inigo, si Tony Boy, sa panton. Alam po ninyo yan. Paano nagre-resign na sa takot ang mga pulis nila at staff dahil sa lumalalang bisyo. Inayos ko sila dahil gusto niyang ituwid ang buhay niya. Gusto niyang mag presidente hindi siya pinalad at lalong nagkaroon ng oras para sa bisyo. Simula noon, naging malabo sa amin ang lahat. Kaysa mag-away, bigla na lamang lumayo ang loob namin sa isa't isa. Noong 2016, kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga. Lumabas ang pangalan ni Bongbong sa listahan. Oh, yes, Nakatabas sa listahan ng mga celebrities, mga artista, Maricel Soriano at iba pa. Masinsinan kong kinausap si Pangulong Rodi. Halos manikluhod ako. Sinabi kong ayon sa kapulisan, dapat unahin usigin ang mga pusher at saka na lamang sagipin ang mga user. Naligtas si Bongbong. Labis ang takot ko at pag-aalala. Kinausap ko siya at nagsabi talagang siya ay nagbabago na. Muli at lagi hindi ako nawalan ng pag-asa. Ako'y naniwala ulit. Mula noon, ang na natatanggap ko na lang na balita tungkol sa kapatid ko ay regular na doktor. Kaya kumalma naman ako. Inisip ko, totoo, dahil na-opera na ang tuhod niya sa gout. Siguro, totoo na ito. Hanggang nito, Nalamang lamang nalaman ko na tuloy ang paggamit niya sa mga party na pa pala ng droga. Tinagmamalaki pa ng mag-asawang kayang-kaya nila ang microdosing ng cocaine. Hati-hatiin daw para apat na beses sa isang araw. Hindi mabibisto ang pampapa-doktor pinalabas nila ang pag-isa. Pero yan mga sa pati pala yung asawa ni Bongbong Marcos ay nagdadroga na din. Naku, uh, malala na yan. stem cell nagpapalit ka ng dugo, nagpapa-blood transfusion. Kayang-kaya raw, hindi ko maintindihan ang pinagsasabi. Noong 2021, kahit papano, nagkikita kami at nagkakausap. Sumamba siya sa aking talagang hinintunan niya. Naniwala ako kasi sabi niya gusto niyang tumakbo. Ang sabi ko, tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Ipinakilala ko si Bongbong kay Inday. Naging magkatandem sila. Pagkatapos noon ay biglang hindi na niya ako ulit kilala. Kahit si Inday, nagtataka, bigla ako na sa puwera. Kahit ganon, nangampanya pa ako para sa kanya. Kahit si Inday na lang ang aking nakakausap. Hindi ko alam bakit ako nakaban sa headquarters nila sa Mandaluyong. Hindi ko alam bakit walang nagre-report sa akin tungkol sa kampanya. Sa totoo lang, masakit mang aminin. Nung dinidisqualify na siya, halos papaboran ko na sana dahil may nagsumbong sa akin mula sa kanyang campaign team na gumagamit na naman siya. Eh, hindi na po siya at mga taong nasa paligid niya, nagkaisa silang tuluyan akong alisin sa kampanya na ako naman ang bumuo. Sinabi nilang gusto ko na siya ay ma-disqualify para ako ang pumalit. Hindi totoo iyon. Iniisip ko ang kalagayan ng aking kapatid at paano siya magsisilbi kung ganyan ang kalagayan niya. Pero pinaparating sa akin na hindi siya lulong at minsan na lamang kung nagpa-party. Hindi ko may paliwanag bakit gusto kong maniwala at hindi mawala ng pag-asa. Noong nanalo siya, naging pinakamalayo na kami sa isa't isa maliban sa opisyal na tagpuan at kapag pumupunta yung nanay namin, hindi ako sumama sa loob ng tatlong taon dyan sa malakanyang Dahil lantara na doon ang inuman, ang paggamit nila ng cocaine at mga bawal na gamot. Oh. Hindi pa nila nakikita, narinig, ba na siya magsalita? Hindi na What? maintindihan kung ano-ano na ang sinasabi at wala na sa sarili. Nagtatago sa kabaitan niya ang pang-aabuso niya sa droga. At nagbunga na ito ng mga nakakapinsalang maling desisyon. Hinayaan niyang kumilos ang mga nakatalibot sa kanya. Yung mga umaastang presidente habang nilululong siya ng mga ito. Hindi na kami nagkausap. Sa harap ng publiko, pinipilit kong magmuka kaming maayos. Pero wala na kaming koneksyon. Hindi ko hinihiling na maunawaan ninyo ako, lahat kayo. Sa palagay ko, ang makakaunawa lamang sa akin ay ang mga pamilyang may pinagdaanan sa adiksyon, sa inom, sa sugal, sa alak, sa bisyo, higit sa lahat, sa droga pagkat hindi ko siya nakakasama kung aking loob na ipasok sa institusyon. Ipagamot! Iparihab ko na yan! Pero kung maghaharap kami noon, hindi kaya ng aking kalooban na gawin yon. Kung magsasabi siya sa akin na magbabago na siya, hindi ko siya kayang tiisin. Hindi ko kayang ipagkait sa kanyang pagkakataon at sa pagbabakasakali. Umaasa ako at laging nananalagin na sana. Oo nga, nagbago na siya. Hanggang dumating ang 2024 at 2025, yung bisyo niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon kawalang direksyon at maling-maling mga disisyon. Walang accountability, wala nang justisya. Hindi na niya alam ang nangyayari. Hindi na pinapaalam sa kanya ang mga pangyayari. Sinamantala ng mga ito ang paggamit niya ng droga. Kinangkam na nila ang kapal ng bayan habang ang mga dating tumatawag sa amin ng magnanakaw ay nakakita na pagkakataon sirain ang lahat. Nagagamit na nila si Bongbong para sirain si Inday. Itinutulak pa nila si Bongbong at ang bayan sa bangin para umastang tagapagligtas mula sa pagtrybor at pagpapahama kay Giti Inday sa confidential funds na kung tutuusin ng galing naman sa opisina ng Pangulo hanggang sa pagpagpadukot sa dating Pangulong Duterte para itapo na lamang sa ibang bansa. So yun nga mga boss, hindi na natapos ang ang raan natin. Pala natong video, bali grabe oh. ako sa mga sinasabi ni Jaime Marcos tungkol dito sa kanyang kapatid. Although alam na natin lahat ng uh, mga kanyang mga sinasabi dahil na uh, tagpi, tagpi na rin natin 'yan noon. Pero syempre, iba pa rin panggaling mismo sa kanyang ano no, sa kanyang kapatid mismo nang galing yung mga ganung salita. Ang ah, labot. Bali ang lang natin diyan eh. Yun nga yung sinasabi niya nga na magbabago ng kanyang kapatid. Malabong malabo talaga. Super labo lalo na kung lulukas ang droga dahil hindi ka na makakaalis dyan. Tandaan yan. Hindi na ka makakaalis. Kaya ingat na lang. So yun lang mga bossing. Kung nagustuhan niyo ang ating video, ayan. Isang like na subscribe. Masaya tayo. Share lang yung mga bossing. And peace yo.